Nananawagan ng Ministry of Transportation and Communications, Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao sa mga interesadong may-ari ng lupa na nais magbenta ng kanilang pag-aari na lupa para pagtatayuan ng ministry ng mga impounding areas sa tatlong strategic na lokasyon sa rehiyon. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sa pamamagitan ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board, target ng pamahalaan na bumili ng lupa sa Parang, Maguindanao del Norte. Kinakailangan ng ministry ang ten thousand square meters at may inilaang pondo na ten million pesos. Sa Marawi City naman, ten thousand square meters din ang kinailangang lugar at fifteen million pesos ang inilaang pondo. Habang sa Cotabato City, parehong laki rin ng lupa ang kinailangan. ten thousand square meters at thirty million pesos ang inilaang budget. Ayon sa M O T C BARMM, bahagi ito ng kanilang inisyatiba para palakasin ang regulasyon at operasyon ng pampublikong transportasyon sa rehiyon. Formal nilang inaanyayahan ang mga may-ari ng lupa sa nasabing mga lokasyon na magsumite ng kanilang offer to sell at lumahok sa isasagawang negotiation para sa posibleng pagbili ng kanilang lupa. Para sa karagdagang detalye hinggil sa proseso, dokumento at schedule ng pagsusumite, maaaring makipag-ugnayan sa tanggapan ng B L T F R B BARMM. Narito ang mga kinakailangang proseso at requirements. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.